Ano?
Ayan guys, ito continuous ng pagkain ko guys. Kasi kanina wala yung pansit, di ba? Ngayon, ayan, may nabili si Daddy B.
Mm, mm, hindi, kain niya aso.
Ayan.
Tawagin mo na dali.
Ayan, kakain na si Mamita She. Meron akong kalamansi juice guys.
Dali, tawag. Yoo.
Tinimpla na ako ni Daddy B. Kalamansi juice. At guys, meron kaming ganito. Gelatin.
Yoo. Naku, ang galing. <laughs>
Ang flavor nito, ano, coffee. Coffee jelly. Alagyan na lang siya ng gatas, saka asukal guys. Ayan. <laughs> Kaya may dessert si Mamita She guys. Gawa ito ni Twitam ko.
Mm.
Coffee jelly guys.
What?
Kulang na lang ng gatas. <laughs> Kain tayo. Mm.
Ano sa'yo? Paano pala? Saan? Hindi kaya pwede sa'yo. Ano yun? Palaban yun.
Guys, sinangag to at pansit.
Ah! Lalabas ka doon. Hindi na tayo lalabas doon.
Hotdog.
Yan, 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 yan. May sipon lang, may sipon.
Ay, yung apo ko guys, not feeling well. Ano? Good morning. Hi ka daw.
Dali.
Hi.
Ah, dali.
Hi.
Ah, dali.
Guys, not feeling well. Kahapon pa rin guys.
Mm, mm, mm. May aso, dali. Tayo. Chu, chu. Naku, ang galing tumawag ka. <laughs> Oo. Aso. Naku, ang galing tumawag talaga.
Sarap ng kalamansi ko dyan. Guys, ano, ang lamig. Sarap. Tingnan lang ako ng pansit. Kikiam.
Naku, ang galing tumawag ah. Sabi mo, aso! Chuchu! Hmm, tama. Lagot, tinatawag niya, oh, ano, oh, kasi oh, sa may-ari yun. Nagko, dito. Nandun yung may-ari ng aso.
Guys, twenty pesos sa order nito.
Naku.
Pansit. Diyan ba sa inyo guys, magkano na order ng mga almusal?
Ako, ang galing ah. Tawag.
Dito sa amin lahat twenty na.
Wala ba tayong big?
Pati yung, pati yung champurado, lahat, ang sopas, twenty na. Si Mamita Shinyo, nagbabalak magtinda ulit ng mga almusal, guys. Mag, magtatayo ulit ako ng kantin. Tulad, tulad ng hanap buhay ko noon. Almusal. Almusal tanghalian. Pero pagtinda ko ng alas sais ng may ulam na. Pero matagal pa naman yung guys. Balak ko December, guys.
Tumawag ng aso talaga. Nakita mo yung aso. <laughs> Ako, ang galing ah. Ako, sa may-ari, tinatawag yung aso ah. Nagtupo yung mga aso niya ah.
Sarap.
Yung may-ari, oh.
Okay, guys. <laughs> Continue lang ng almusal ni Mamita She.
Aso. Ako, ang galing mag ano ah.
Ito yung kaninang unang kuha ko, guys. Okay, love, love, love. Kain na rin kayo, guys.